Oh, ito naman ang ayaw mag-start. Ayaw mag-start na to ah. Bakit ayaw mag-start na to? Bakit? Patay naman lahat. Oh, ito nakailaw pa. Baliktad naman to. Parang ito pa yung kailangan kong i-boost ngayon. Grabe, hindi inaasahan yan ah. So, mag-connecta muna tayo ng trailer, man. So, check natin ang ating trailer. Okay ang ating turn signal dyan. Grabe talaga yung kotse natin, man. Hindi ako makamove on. Ayos ang ating mga gulong. Umaandar or gumagana ang ating turn signals. Nakaselyo pa rin. Grabe. Ang gagawin ko ngayon, maghahanap ako ng mapagpaparkingan ng ating tractor, si Pete. Tapos magpapasundo ako kay Quindy. Wala, iwanan ko na yung Mustang dito, men. No benefits. <laughs> Why is benepisyo? Pero ayos lang. So pupunta muna ako sa opisina. Huhugasan ko tong aking camera kasi nalaglag. Puro alikabok na. Grabe talaga. Wala naman akong ginagawang masama sa kapwa ko. Bakit? Puro problema ang dumarating. Parang saan ba ako nagkamali? Pero ayos lang yan. Ang mahalaga, nabubuhay tayo para harapin ang mga problemang yan. Diba? Ayos namin, malinis na ang ating camera. Nahugasan ko na. Pero syempre, ang sabi nga nila, hindi naman tayo bibigyan ng Panginoon ng problema na hindi natin kayang lagpasan, no? Kaya basic lang to, man. Basic. Ito na ang ating sasakyan. So alas 8 pa lang or quarter to 9 pa lang, 8:45. Ang gagawin ko na to. Ano ba? Pupunta muna ako doon sa may plaza doon. Bibili ako ng pagkain kasi nga hindi ako nakapagdala ng baon, nakalimutan ko. So bibili tayo ng pagkain doon, tapos kakain muna tayo bago tayo aalis. Dahil lang plano ko nga, alas 11 ako aalis ng umaga. Eh, meron pa tayong mahigit 2 oras na hihintayin. So punta tayo doon.
Buti pa to si Pete eh. Ang galing mag-start eh. Ayos lang. Whew! Grabe talaga yung Mustang na yan, men. Ayokong isipin pero parang hindi mo maiwasang hindi isipin kasi nakakaano, no? Hindi naman nakaka-stress. Kumbaga parang nakakalungkot dahil bumigay siya. Siguro nagtatampo dahil mahigit isang taon ko rin hindi ginamit. Baka nagseselos. Nagseselos kay Tezzy. Pero anyway, papapalitan ko siya ng starter. Sana umandar siya kapag pinalitan ng starter ng mekaniko. So, o nga pala, ang gagawin, no? Magpa-park ako dito sa kung saan man. Iwanan ko tong truck. Tapos tatawagin ko yung pamilya para sunduin nila ako. And then yung Mustang, iiwanan ko dun sa parking spot natin. Yung mekaniko, pag natapos yung trabaho niya ng alas 5, susubukan niyang puntahan yung kotse natin na yan para palitan niya yung starter. So, umorder na siya ng pyesa. Yun ang sabi niya, susubukan niyang pumunta dito mamayang gabi pagkatapos nga ng shift niya para ayusin. <sighs> Ito yung mga pagkakataon na sana kasama ko si Uncle. Uncle Nick, Bap. <laughs> Basic lang sa ito eh, pagpalit ng starter eh. Alam ko eh. Dati kasama ko si Bapang Nick. Tito ko yan sa Saudi Arabia sa may Alcobar. Ay, sa Alcobar. Alcobar. Minsan, nagkaroon kami ng flat tire dyan sa highway. Putik, nagpalit siya ng gulong. Wala pang 5 minutes tapos. Galing, magaling si Uncle. Sana, Kel, andito ka eh. Ikaw na lang magpapalit ng ano eh, starter eh. Kayang-kaya mong palitan yan eh. Pero ganun pa man, wala ka dito. Tapos wala rin akong alam. Hindi mo naipasa sa akin yung mga kaalaman mo. Kasi hindi naman ganong pinag-aaralan talaga yun. Pupunta ka talaga sa eskwelahan, mag-aaral ka ng mekaniko. Pero dahil wala tayong alam sa pagmemekaniko, ang labanan ay <laughs> pera-pera lang, men. Dapat kung wala kang alam sa pagmemekaniko, at least dapat meron kang konting salapi para pambayad sa mekaniko. Eh, nagkataon naman na ang sweldo ko last week ay zero. Na zero tayo, men. So, ewan ko, huhugot na lang kami sa savings kung saan mang makahanap ng mga na itatabing pera pambayad sa mekaniko, men. Wala eh. Mahina ang kitaan. Pero ganun pa man, hindi ko pinaproblema yan. Dahil basic lang yan. Ang pera, pwedeng kitain yan. So anyway, meron na tayong hangin sa ating tangke. Alis na tayo dito, men. Hanap tayo ng parking doon sa may bandang Gabon. <laughs> Sa may bandang, tawag dyan, Buhangin. Doon tayo magpa-park sa may bandang Buhangin para medyo malapit tayo sa plaza.
Hanap tayo ng paradahan. Itong truck natin, iiwanan ko to sa may, dyan oh, sa tapat ng trailer na to. Yan yung may barkada. Diyan ako magka-park. Yan, isisingit ko yan dyan, men. Yun, sakto. Isisingit ko yan dyan. Grabe, dati walang mga nakapark dyan sa dulo na yan. Ngayon, meron nang nakapark, oh. Napuno tong yard na to, ah. Yan, dyan na ako magka-park. So, I got here around 4 in the afternoon yesterday, and my schedule to deliver this load is today at 1300 hours. So, instead of me spending the night here in our terminal, I decided to go home, and I took all the food with me. So now, I ain't got no food in this truck anymore, man. Luckily, there is a strip mall just right next to us. Way over there, man. Behind those trees. So that's what we're gonna do. I'm gonna walk there, get me a sub, 'cause I'm hungry. So let's go ahead and do that, man. But before we go, I'm just gonna do a quick walk around on our vehicle just to make sure that it's still in one piece. You feel me?
It's looking good. I see no problem back here. So we're good to go. And the weather is so nice today, man. It's so sunny and it's around 21 Celsius. Anyway, to all my friends who doesn't speak the language, excuse me. I'm gonna have to flip the switch so I could talk to my homeboys. You know. <laughs> Pa-English-English ka pa, Kaloy. Ang dami mong alam. Bibili ka lang ng pagkain. Ayan na, no? So, ito ang araw ng ating delivery. At napakaganda ng panahon. Hindi nakakapaso ang init. Bibili lang ako ng pagkain kasi nga, kagaya ng sabi ko kanina, naiwan ko yung baon ko. Lakad-lakad. Ano to? Walking vlog? Gutom na ako eh. Ganda ng panahon. So, ito nga yung yard namin, no? Diyan banda. Tapos ito na yung strip mall na tinatawag. Meron ditong Subway. Meron ding Wendy's. Merong Timmy's. Merong Indian food. Thailand food. Chiropractor. <laughs> Mga dentista. Ayos. Ah, bili tayo ng pagkain. Tom Guts na mi, man. Ayan, oh. Layo ng Subway, ah. Doon pa pala sa kabila. Ito na yung ating destinasyon. Subway. Wala eh. Naiwan ko yung baon eh. Sarap pa naman ang niluto ni Queen D. Pansit. Please hold and close the door. Hi. Morning, how are you?
I'm good.
So you have eggs?
Yeah, we do.
Can I have that and ham on a 6-inch white bread with American cheese toasted, please? Hot in here, huh?
Yeah, it's hot.
All right, that's the egg.
It's toasted, right?
Yes, please.
Just egg and cheese?
With ham, please.
Ham.
Yes. Gawin natin combo. Anong masarap dito? Ito na lang. Classic. Can I have salt and pepper? And a little bit of mayo. And onions, please. And a little bit of spinach too. Thank you. Yes, I'm gonna get a Pepsi, please. Just medium size.
Okay.
Thank you.
Hi, officer. How are you?
How about yourself?
Good, thank you. Parehas kami ng kinakain ng pulis. Subway. Dito sa Canada, kung ano yung kinakain ng mga powerful na tao, powerful pa nga, eh, yun din yung kinakain ng mga pangkaraniwang tao. Tama ba ako doon, mga sir? Shortcut na nga ako dito. Lalo na yung mga mayayaman. Kung ano yung kinakain ng mga mayayaman, yun din yung kinakain naming mga hindi mayayaman. Parang ganon. Hindi naman namin sinasabing mahirap kami. <laughs> Alam ang tawag sa amin? Regular na mamamayan. Ay! Let my email. Pero anyway, maglalakad muna ako. Actually, mag-usap tayo habang naglalakad. Gutom na ako, parang malilate yata ako ah. Kasi alas 11 pasado na eh. Eh, matatraffic tayo. Ang biyahe mga isang oras. Delikadong malate sa Caloy ah. Grabe, hindi ko nasuot yung sunglasses ko. Hindi ko mababa yung mga hawak ko eh. May hawak akong Subway sa kaliwa. Sa kanan yung drink. Pero okay lang. Lapit na tayo eh. Ito na yung entrance ng ating terminal o yard na tinatawag. Yun oh. Panis. Lapit lang ng ano, di ba? Kainan. Kahapon, pag-uwi ko, bumili naman ako ng ano dyan, Wendy's. Dahil gutom na ako eh. Tapos ngayon, dahil nga wala akong baon, Subway naman. So, kainin na natin to, men. Yun oh. Kain muna tayo, men. Pero magpasalamat muna pala tayo. So, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bon appetit, man. Sarap nito, man. Parang hindi ko mauubos to. Tansya ko lang kasi hindi pa naman ako gutom. Pero kailangan ko lang kumain talaga. Itlog na may ham na merong spinach, mayo, and sibuyas. Cheers, man. Panalo, man. <laughs> Sarap. Tamang-tama yung alat niya. Sakto lang. Sarap. Pero mas masarap yung pandesal na may itlog. Siyempre. Ayos na. Mamaya ko na lang ito titirahin. Busog na ako eh. Ayos na, men. Busog na. So anyway, dito ko na tatapusin to. Sa inyong lahat na nanonood ng video na to, maraming maraming salamat sa oras mo, men. Mag-iingat ka palagi and I'll see you on the back haul. Peace. Eto na. Pinapalitan yung starter, men. Starter pala yung problema. Busted. Alright, bro. Take care, huh?
Thank you, Mario.
Thank you. Thank you. Ayos na. Starter, papalitan.